Di ba bago makakuha ng license, bago ma-issue ng permit to carry of firearms outside the residence, dapat merong neuro test yan, psychological test, lahat, drug test, kompleto. Tama po ba, General? Paano ho makakapasa ito si Mr. Gonzales? Una-una, sinabi na Mr. Chair, dismissed po siyang na pulis. Pangalawa, it seems that Mr. Gonzales, Mr. Chair, has an anger management problem, no? Sa barangay lang po nila, narami hong blotter concerning Mr. Willy Gonzales.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinangunahan ni Senator Bato dela Rosa patungkol sa isang siklista at dating pulis na sangkot sa viral road rage sa Quezon City kamakailan, ibinunyag ni Senator jv. Ejercito ang mga patong-patong na kasong kinakaharap ng dating pulis na si Willy Gonzales, kabilang na ang mga reklamong grave threats ng kanyang mga kapitbahay sa kanilang barangay. Tanong ng senador, bakit pinayagan si Gonzales na magkaroon ng baril gayong mayroon itong dating kaso, bukod pa sa nadismiss ito sa serbisyo bilang pulis?
Doon na rin sa line of questioning ni Mr. Chair, ng ating chairman, sa firearms and explosives sa office. Ang tanong ko lang, di ba bago makakuha ng license, bago ma-issue ng permit to carry of firearms outside the residence, dapat merong neuro test yan, psychological test, lahat, drug test, kompleto. Tama po ba, General Lucas?
Yes, Your Honor.
Paano ho makakapasa ito si Mr. Gonzales? Una-una, sinabi na Mr. Chair, dismissed po siyang na pulis. Pangalawa, it seems that Mr. Gonzales, Mr. Chair, has an anger management problem, no? Ipa-flash ko lang po ito sa screen bago po magsalita si Mr. Gonzales. Sa barangay lang po nila, narami hong blotter concerning Mr. Willy Gonzales. And I have with me here summary of cases of Mr. Gonzales, parang ano to, 10, no? Andito po sa akin.
Senator JV, Senator JV, ilan dyan ang grave threats sa mga listahan?
Ito po, merong robbery, frustrated homicide, obstruction, perjury, robbery, frustrated homicide, grave threat, violation of PD 1866, grave coercion, and light threat. So may grave threat, may light threat. Ito pong nasa half screen po, Mr. Chair, are blotters, no, sa barangay po nila. Mukhang sa barangay nila, mukhang hindi rin maraming <laughs> kaibigan si Mr. Gonzales. Siguro si Barangay Captain Kalma, kayo po bang barangay kung saan nakatira si Mr. Gonzales? Sino po? Ah, Kapitan Bimbo de la Cruz, ano pong barangay nila?
Magandang araw po. Barangay Captain Virgilio de la Cruz ng Barangay Quirino 3A.
Doon po,
Saan banda yan? Saan banda yan, Kap?
Sa Anonas po, sa Cubao, Quezon City.
Anunas. Doon nakatira si Mr. Willy Gonzales?
Opo.
Okay. Please answer the question of Senator JV.
presidente niyo po. Presidente niyo po si Mr. Gonzales.
Way back 2018, nung naupo po ako bilang bagong barangay captain. During my time po, tatlo lang po yung nakarecord sa amin.
Tatlo lang.
Opo.
So yung bago ikaw, meron pang previous. Kasi 10 itong hawak ko eh.
Hindi po sa akin galing.
Hindi sa inyo. Pero yung mula nung naupo ka, tatlo.
Doon lang po ako ay, ito.
Ano po yung mga kasong yun? Importante kasi ito, Mr. Chair, because we have to find out kung ano yung proseso ng PNP, ba't nakakalusot, no? May neurotest, psychological test, may anger management ito eh. Mr. De La Cruz, Kapitan, sige po, pakisalaysay kung ano yung mga ano niya, yung mga kaso ni Mr. De Gonzales.
Way back December 2000, 2001, ang ating pong complainant is Kagawad Raul Navera, 55 years old, nakatira sa number 9 Dao Street, Project 3, Quezon City. At ang respondent po is si Sir Wilfredo Gonzales. Ito po yung facts ng ayon po sa blotter record ng aming barangay. Ito po yung sulat ng aking tanod. Ako po si Reynaldo Emerenciana, nasa tamang edad na 21. Kagabi ay pumunta po ang mga pulis sa ating barangay upang mag-assist sa number 6 Dao para malaman ang tawag ng 911. At dumating ang mga pulis para pumunta sa lugar na nasabi. Pagdating nila sa Dao at ang mga pulis ang nakipag-usap o nakiusap na bakit naikalat o may nag-report na may tumatagas na langis.
Para po mabilis, Mr.
Opo.
Kapitan, ano po ang kaso na ito? Tungkol ano po?
Ang reklamo po is may tumawag po sa 911 or let's say 122 sa Quezon City. May tumatagas daw po na langis sa may Dao Street. So agad naman pong sa pumunta ang ating mga kapulisan. At pagdating nga po doon, ang sinabi po ni Sir Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si Kagawad Raul Navera na mga PI, bakit sila tumawag ng pulis.
Kagawad niyo po siya? Sa barangay niyo po ito?
Opo. Yun lang po. Yun po yung una.
Yung pangalawa, yung tatlo yan, di ba?
Yung pangalawa po,
Tatlo.
So yung kagawad mismo ang pinagmumura ni Mr. Gonzales?
Ayon po sa nakasulat sa blotter.
Sige. Pangalawa,
Yung pangalawa naman po, ang complainant po ay si Janabel Mamarodlo sa taga Barangay Libis, Quezon City. Ang respondent po ay si Sir Willy Gonzales. Ang kwento naman po nito is, to make it short, pumarada po siya sa harapan ng HQ, headquarters ni Ma'am Kate Coseteng, para humingi ng medical assistance. Pagdating sa harap, pinuntahan daw po siya ni Sir Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Humingi naman siya ng pasensya, bigla na lang daw po siyang sinakal, pati rin po yung anak niya na kasama po. At nalaglag po yung
sino yung sumakal? Yung anak ni Mr. Gonzales?
ayon po sa nakasulat, eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal. Tapos nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone.
So dalawa sila magkasama. Sino yung anak?
Ayon po sa kwento. Ayon po.
Anak ni Willy Gonzales.
Opo.
So sinakal siya.
Opo.
Okay.
Yung isa naman po, February po, 2021 din po. Maiksi lang po itong kwentong to. Ang complainant po is Perfecto Pontanilla, BPSO ko po. Noong time na yon. Ang respondent po is si Sir Willy Gonzales. Pagdaan daw po niya sa dao, nakita raw po niya si Sir Willy sa oras na yon at may kinakausap si Ate Banji at nagsabi sa tao na sino ang nagmomonitor ng CCTV sa barangay. Naggalit na galit na patanong at may mura. At sinabi, pag natsyempohan ko yan, patayan. Ilan po, Your Honor.
Mr. Chair, tatanungin ko lang si Mr. Gonzales kasi meron ako ritong news article, March 16, 2001. Obilla 9 other cops get death penalty for bribery. In fact, sa news article na ito, kinoment ka pa po ng judge. Kayo po ba yung PO3 Wilfredo Gonzales? Tama ho ba?
Yes, Your Honor. Ako po yung whistleblower ng drug recycling sa loob ng Philippine National Police that time.
Opo, kasi ito nga po, sabi ni Judge Peralta, he commended witnesses PO3 Wilfredo Gonzales and SPO3 Renato Resurreccion for mustering the courage to expose an anomaly against their colleagues and superiors. Kumbaga, yung mga senior officers mo, kayo po ang nag-witness at kumbaga kayo ang nagsabi na talaga may nangyaring bribery. Tama ho ba?
Yes, Your Honor.
Ito pa, continue.
Two men who were Obilla's subordinates had blown the whistle on the bribe. Gonzales testified that Ubilla tried to give him 15,000 as his share, but he refused to take the money. Without them, the anomaly could not have been unearthed and the perpetrators could have gone unpunished. Sabi po ni Judge Peralta. So, Sir Gonzales, may ginawa ka palang kabutihan noon. 2001. Pero nung nag-2018 hanggang ngayon, eh parang lahat na lang anong nangyari? Bakit ang dami mong kaso sa barangay pa lamang? What happened in that span? May ginawa kang kabutihan noon eh, pero 20 years after, mukhang naiba yung karakter mo. Sige po.
Your Honor, mabuti nga po na nabuksan po natin itong issue to. Mula po nung mag-whistleblower po ako, nabaril ako, nabaril ang bahay ko, nasira pag-aral ng mga anak ko, nahinto. Pero hindi po ako umatras. Sabi ni Chief PNP Mendoza doon, tsaka si General Aglipay, huwag kang atras kahit nang bigyan ka ng pera. May nag-bribe po sa akin ng 3 million. Sinorender ko po sa Station 9. Kila Colonel Uvilla po at Colonel De La Cruz. Pero di ko po alam na nanakawin lang po pala. Magmula po noon, katakot-takot na po ang naging kalbaryo ko po sa serbisyo. Kahit madami po akong medalya, tinutumbasan naman po ako ng 14 na kaso.
Anong mga kalbaryo na pinagdaanan mo sa serbisyo?
Kinasuhan po ako ng mga kung ano-ano, yung robbery po, hindi po ako po yan. Yung theft, hindi po ako po yan. Yung coercion, lahat po yan, dumaan po sa Congress nung araw. Dahil inihearing po yung complainant na may heinous na alleged witness sana namin naging hostile po dahil nabigyan ng pera.
So, kalbaryo pinagsasabi mo, anong koneksyon yung pagbaril mo, yung may nabaril ka na, saan yung picture nitong binaril mo? Kasama ba ito sa kalbaryo mo dahil doon sa ginawa mong pag-testify against your superior?
Your Honor, yung nabaril ko po, isang amok.
Ano, no?
Isang amok po siya na adik.
Amok nga, yun ang claim mo. Pero ang investigasyon dito, wala nakitang kutsilyo.
Hindi, napatunayan,
Kaya ka nga na desisyon na i-dismiss eh, dahil
Your Honor, pwede
dito sa investigation na ito.
ko po ituloy.
Yes, go ahead.
Sa RTC 77 po, dismiss po yung kaso niyan, acquitted po ako.
At pagdating po sa...
It doesn't mean na if acquitted ka criminally, administratively acquitted ka rin. No, it doesn't follow because sa korte, sa criminal case, ang kailangan dyan is proof beyond reasonable doubt.
Pwede po.
Sa administrative is only preponderance of evidence.
Yes, Your Honor.
Oh, so yan ha, kaya you correct your understanding ha.
Pwede ko. Yes, Your Honor.
Yeah, continue.
Pwede ko pong ituloy, Your Honor. Nagkaroon po ng full-blown investigation ito sa PNP. Uma-attend po kami ng hearing at ng abogado ko, si Atty. Bayubay, Kick, then Captain Dio. Uma-attend po ako ng hearing, nung summary hearing sa custodial unit po siya naka-assign, si Captain Dio. Now Colonel Dio of IAS daw po. Ngayon, four times, may receive po, may radio message, registered ano, hindi naman po uma-attend po yung complainant ko. Nung malaman namin, kaya pala hindi uma-attend, hindi naman ata na ibibigay ng kamag-anak ni Ovilla, hinahatulan ng bitay. Alleged po yung dapat ibayad sa kanya para umattend. Kaya ko po nasabing Calvario,
Anong connection, sandali ha, anong connection ni Obilla doon na ikaw nagbaril ng tao?
kasi yung lawyer po na kila Ovilla po, yun po yung nagbabalak umattend nun doon sa summary hearing ko, pero hindi po tumuloy dahil hindi ho ata paid. So in short po,
At least, those are all your assumptions ha. Those are all your assumptions. Sige, go ahead.
yes, Your Honor. After full-blown investigation po ito, after four hearings na hindi po uma-attend yung kabilang party, nag-request po kami kay Captain Dio at saka yung lawyer ko ng resolution. Kung ano resolution niya, dapat i-drop and close niya na po. Nagtataka po ako, tuwing pupunta po kami ng lawyer ko, sinasabi ni Captain Dio, he submitted his resolution to the IDM. But on 2013, I was surprised. One Colonel Pusana called me up and said, "Mag-submit ka lahat ng documents ng Huertas case. Mag-submit ka lahat dito ng Huertas case folder. Kasi wala akong hawak. Ako ang second summary hearing officer mo." Sabi ko po, opo, opo,
Ito, diretso tayo, diretso tayo. Ilang beses ka na-dismiss sa serbisyo?
Dinismiss po ako nung meron po akong ditong desisyon nung May 30, 2006, tatlo pong agency ng PNP ang nag-recommend sa akin ng dismissal, demotion of rank, etc., etc. However, meron po akong ebidensya na
Hindi, ang tanong ko lang kung ilang beses ka na-dismiss sa serbisyo. Per your knowledge.
na-dismiss po ako noong 2006 using June 1 decision na hindi naman po ma-authenticate.
2006. Wala ka nang, tanong ko lang kung ilang beses ka na-dismiss.
Noong 2006 po, Your Honor.
2006, dismiss ka. Tapos na-reinstate ka.
Opo, Your Honor.
Tapos nakapag-retire ka 2016.
Opo, Your Honor.
Kailan ka naging pulis?
July 8, 1990 po, Your Honor.
1990.
Opo.
Hanggang 2016, nag-retire ka.
Yes, Your Honor.
So ang haba ng panahon na yon hanggang nakapag-retire ka, ang ranggo mo PO1 pa rin. Bakit ka hindi na-promote?
Kasi